Hush, little baby, don't say a word. Mama's gonna buy you a mockingbird. And if that mockingbird don't sing, Mama's gonna buy you a diamond ring.
Good morning, good morning. Good morning, beautiful people, and welcome back to my humble vlog. Ano tinda ni Manang? Yang? Magkano yung sitaw mo? Ha? 15? Oh, sige. Sitaw kan, ano pa Manang? Labong. Ay, sa buto-buto. Oo. Sitaw lang. Today is Basura Day. Ang aga ni Papa, oh, nakabili siya ng ano, ng papaya. Ako naman ito yung nabili ko. Grabe ang sitaw. Ang liit, oh. Sabagay, 15 pesos lang yan. Kumpara kahapon, medyo mahaba ng konti dito. 25. Tapos bumili din ako ng munggo. Tapos ito, 25 lahat. Itong ano na ito, oh. Luya. Paano naging 10, 20, 30? Oo nga. <laughs> 10, 20. No, diba? Nakabili na naman ako. Ganyan, guys, pag nakikita ko dun sa ano, sa <laughs> labas na merong mga dumadaan na nagtitinda, naabangan ko na yan para makabili kami. Ito yung ano, napakabango nitong ano na ito. Bagoong na dilis. Munamon ang tawag namin dito. Ay, huwag ko na buksan. Mangamoy na naman yung kamay ko. Grabe guys, sobrang sarap. Yung bagoong na dilis, yan yung ano, yan yung special na bagoong dito sa ano, sa amin. Galing yan ng ano, ng Dagupan. Sarap, masarap niya maging sausawan. Tapos nakaluto na pala si Papsi ng pagkain nila Sky at saka ni Bella. Dami niyang niluto, oh. Dapat sana yung mga pang maghapon lang nila. Dapat ito merong malunggay eh. Magsasabi ako mamaya kay Christy. Hingi ako ng ano, ng dahon ng malunggay nila. Kahit isang ano lang, isang ganun lang oh. Naubos na kasi. Nilagay lahat ni Papa noong nagtinola siya. Dapat kila Sky yun. Yan, di ko pinapapasok dito si Bella kasi yung mga baby, nakaano sila, nawala sila sa cage. Ayan oh, hinahayaan ko lang sila kasi nagpa-practice na silang maglakad. So, nandito lang sila sa sahig. Nilalagyan ko sila ng latag dito. Umaalis sila. Gusto nila yung ano, yung cement, yung, yan yung sa tiles. Siguro gusto nila yung lamig. Tinanggal na naman nila. Ililipat ko sila, lalagyan ko sila ng latag.
Tapos yung latag nila, mapupunta dun sa gilid-gilid. Tapos sila, yan, lalabas sila dun sa latag. <laughs> Ang cute-cute nila, oh. Aba, sarap ng mga tulog, oh. Diyan lang kayo. Naku po, naiwan ko palang bukas itong CR. Baka mamaya nandun na nalunod. <laughs> Ayan, dyan lang muna kayo. Ang cute-cute ninyo, promise. Grabe. Ay, ito ginaw na ginaw, oh. At maglalatag na uli ako. Eto, ginulong-gulungan niya yung pupo niya. Mamaya ko na lang siya lilinisan, maaga pa. <laughs> Ang cute mo, Neneng. Grabe ka cute, ay. <laughs> Ayan, nakatiklop na si Papa. Nakahubad na naman. Sige, lakad lang. <laughs> Yung mga nilaban namin ng isang araw yan, guys. Nakapatuyo na naman kami. So, meron na naman kaming labahan. Pero kukunti pa lang. Sige. Ay, nagpainit ako ng tubig ni Bella. Papaliguan ko siya, o diba? Ginanon lang. <laughs> Tapos, tinanggal ko yung ating mga pillowcases. Top yung ano natin dito, yung cover natin dito, tinanggal ko din. Tapos ito, aalisin ko din yan. At maglalaba ako. Lalabahan ko yung ating mga ginagamit dito sa sala kasi lagi tayong maraming bisita. Ayan si Papsi, nakahubad na naman. Kitang-kita ang katawan. So, isa lang ko muna ito, guys. Mga gulay. Ay, ano kaya? Yung ano kaya natin yung... Hey! Bakit? <laughs> Bakit?
Chun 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 chun.
Yung ano kaya yung papaya, lagyan natin bukas ng kwan, ng saluyot.
Chun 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 chun. Papaya saluyot saka ano, lebong.
Sitaw. Ay, pwede ba?
Lebong. Gusto mo ng lebong?
Pwede ba? Hindi ko na maalala eh. Papaya, saluyot, may labong.
Yeah.
Para puro gulay naman tayo bukas. Ganun lang. Naumay ako guys kasi nung nagluto si Papa ng ano, yung karne ng, yung ano, yung kinatay niya yung manok. 3 kilo kasi yung ano, kinalabasan ng isang manok. Ang dami. Tapos yung mga buto-buto, niluto niya ng tinola. Naumay ako. Kaya sabi ko sa kanya, ayoko muna makakita ngayon ng manok. <laughs> Pero masarap. Kasi lasang ano na siya eh, lasang native na.
Akala ko paliguan mo si ano?
Sino? Oo, papaliguan ko. Samahan lang muna kita nito.
Ah, okay.
Bakit? Tapos dadalhin ko dito, i-blower mo.
Papaliguan ko si Bella. Sinamahan ko lang si Papa dito. Para maayos na ito kasi plano namin pumunta ng bayan eh. Bibili kami ng ano nila, shampoo. Naubos na yung shampoo nila.
Tingnan mo kung may shampoo dyan.
Tignan mo ah. Kung mga 150 lang siya, 250 ml ba yun? Ano yun? Yung gaano kalaki yun?
Dalhin ko ito. Ito.
Kahit na anong shampoo, mahal.
Basta pang take and play.
Oo. <laughs> Ganyan lang kami, guys. <laughs> Pag di kayo makaano, pag di kayo, ha?
Magkano dala ko? 70 lang.
Di balikan mo. <laughs> Tsaka wala na rin tayong cash. Parang may ano ah. <laughs> Tignan mo muna, mahal. Picturean mo. Hal. Picturean mo. Tapos kung ilang ml. Ganyan talaga siya pag inuutusan ko, guys. Minsan ang mahal-mahal, darating siya dito. Picturean mo, tapos tignan mo kung ilang ml. Yung presyo, tapos yung ml. <laughs> Para alam ko. Mahirap talaga pag lalaki ang uutusan mo. Ewan ko lang kung merong makaka-relate. <laughs> Minsan, di ba, sa mga lalaki wala silang ano, wala silang pakialam sa presyo. Kuha lang sila ng kuha ng bibilhin. <laughs> Ay, ito yung ano, yung balangag ang tawag sa amin. Kailangan ito ano. Hiwalay ko yung kanyang dahon kasi matigas itong ano nito, itong tangkay na ito. Ito yung pinapakain nila sa ano, sa baboy. <laughs> Ito kasi guys, yung ano, yung dito sa amin, yung tumutubo lang sa ano, sa lake. Kamali pa ako. Balangag ang tawag namin dito. Balangag. Pero nakakain naman ito ng tao. Yun nga lang, iba yung ano nito eh. Texture niya. Medyo mas ano siya, ganyan oh. Hindi siya yung ano, hindi siya yung mga Chinese na kangkong na malambot kapag ano, niluto mo yung kanyang dahon. Ito kasi medyo matigas-tigas. Gustong gusto ito ng ano, ng mga alaga dito sa amin, lalo na yung mga rabbit.
Kunti lang ito. Dati ito guys. Hindi naman ito binibili dito sa amin. Nihingi lang ito sa bukid. Pero syempre marami na nagbago. Sunod-sunod na yung vlog ko na ano, <laughs> na mahal ang bilihin. Kasi magugulat kayo. Ako talaga guys, nagugulat ako dahil, di ba sabi ko sa inyo, 50 pesos dati, makakapagpakbet na kami ni Papa. Ganyan. Makakaluto na kami ng ano namin. Pero ngayon talaga kasi mula nung nag-uulan siya, naaapektuhan yung ano, yung mga pananim. Kaya nagtaas ng presyo. Eh, mahirap naman na ano, na yung mga nagtitinda dito eh, kasi inaangkat na lang nila ngayon dahil tag-ulan na. Kaya hindi na rin ako tumatawad sa kanila. Pag alam ko na ano, na tanim nila, tsaka alam din nila yun. Lalo na yun sila Manang, yung pinagbilan ko nito kanina. Ano yun, mabait yun sa amin. Minsan libre na lang yung binibigay niya ng mga ano, luya, ganyan, pagpapaya galing sa ano nila. Libre na lang yun. Sa bakuran nila. Yun si Tatang yung pinagbilhan ko noon. Sa bakuran lang talaga yun, ano. Kinukuha niya yung mga paninda niya. Sitaw, ganon. Ampalaya. Yung bayaw ni Kuya Nestor. <laughs> Pag malaki talaga ang ano mo, ang space mo, ang lugar, makakapagtanim ka ng mga ganito, mga gulay-gulay. Naririnig ko na naman yung mga babies. Mga cheesy ko. Naririnig ko na naman sila. Alam niyo ba na nung pinaliguan ko sila ay ano, ang sarap ng tulog nila. Dalawang beses ko nang naano yan guys, napansin. Hindi naman paligo kasi ang ginagawa ko yung towel, yung gumupit ako ng isang ano, isang damit. Kasi yung mga towel na ganito, dumidikit yung kanilang mga kuko. So nakakaawa naman. Ginagawa ko doon, meron akong nakita yung maganda talaga, parang bonel yung kanyang ano, tela. Binabasa ko yon, tapos nilalagyan ko ng shampoo, yun ang kinukuskus ko sa kanila. Tapos babanlawan ko yun, kukuskus ko na naman para nababanlawan din sila. Pero yung direct na ganun na tubig, hindi pa kasi 2 weeks. Gusto ko kasi na mag-ingat talaga sa kanila. Kaya hindi ko sila, yung nililigo talaga. One time, hinugasan ko yung mga puwet nila. Mainit naman na tubig yung ginamit ko. Pero yung ligo talaga na With shampoo as in, hindi pa. Siguro mga next week pa or 2 weeks pa para hindi sila ubuhin at sipunin. Ito na po yung ating buto-buto. Nilagyan na ni Papa ng ano, sampalok. Hindi na naipakita. Ito naman po yung kamote. Opo. Alam ko naman po na sa nilaga, masarap po yung kamote. Kahit din po sa sinigang, i-try po ninyo. Mas mura po ang kamote kesa sa ano, gabi. <laughs> Nakalimot eh. Ayan, oh. Yummers. Tapos, ay, oo nga pala, mahal. Papainumin ko nito ng sabaw si ano, Sky. Yan, lagyan na natin ng asin. Kumuha ako ng ano, sabaw ni Sky habang wala pa siyang timpla. Ay, di naman pa umasim itong ano. Kailangan siguro ito sigsigin eh, tanggalin. Biruin nyo yan. Yung liliit na yan ng sampalok. Talaga naman, oo. Uy, sinama ko na dito yung tangkay ng ano.
Thank you.
Tangkay ng kangkong. Sweet tayo. Sinama ko na po. <laughs> Yung po. Tangkay po. <laughs> Ay, nako. Mahirap po magpakasit eh pag hindi totoo. <laughs> Ayan na lang. Ayan, lagay na natin yung sitaw. Sabay na silang maluto. Ito, matagal ito. Matagal. Ayan guys, malapit nang matapos. So, 14 minutes na lang yan ang kainaman kapag ang washing machine mo ay nandito na rin sa kusina. Tapos ito, si Papsi na lang bahala maglagay nito dahil ako ay magpapaligo ng bata. Paliguan ko muna si ano, si Jamila. Sayang yung pinainit kong tubig. Ayan na nga po, bukas na ito. Bukas na namin yan lutuin. Pwede nga pala ito sa ano eh, sa sinigang. Sayang, nakalimutan ko. Dapat di ko na nilagay yung kamote. Tas ito na lang ano, sayang. Ayan, dito naman tayo sa kabila. Multitasking tayo. Kaya natin yan. Kaya natin lahat yan. <laughs> Minsan na tayo magtrabaho pero solid. Ano na? <laughs> Naghihintay. Halika na, maligo ka na. Mauna ka na, love. Papa! Eto na si Bella. Nakaligo na. Doon na, doon na kay Papa. Next naman, paliguan natin si Sky. Ah, grabe. Ano oras na, mahal? Ha? 10:30? Okay, tama-tama pag si Sky. Ayun na. Ay, binublower na ni Papa si ano, si Bella. Next naman ay si Sky. Painit ulit tayo ng tubig. Ay, mas mainit yung kay Sky kasi nga ano, bagong panganak ang ating baby love. Yan, itong ano na ito, painitan na ito para sa kanila na lang.
Yung isang puti, yun yung sa amin ni Papa. Para dito, naka-steady na lang ito. Hindi na namin dito aalisin. Bebe, Chihuahua. Naku po, ang buhok. <laughs> Chihuahua naman yan. Bakit ganyan yung buhok mo? Hindi pa ikaw nag... <laughs> Ha? Ha? <laughs> Hindi pa ikaw natalian? Namiss ako ng anak ko. Namiss mo ako? <laughs> Sarap dito manood, oh. Kaya lang wala. Ay, ito pala ilalatag dito, Papa. This one. Latag natin. Latag na. Sarap nitong higaan. <laughs> Yan, pinalitan ko naman ang cover. Gusto ko nga itong hatiin eh, para dito sa kabila. Para pareho sila ng ano. Meron pa ako isa nito eh. Gusto kong paano, pahati. Tapos doon naman sa kabila. Para terno sila na ganyan, oh. <laughs> Halika na, halika na. Kawawa naman. Halika, talian ko yung buhok mo.
Panauhin, sasamahan tayo sa
Halika na. Hindi na natalian yung hair mo, oh. Halika na kay mama. Ba? Nauna na. Halika na, halika na. Talian natin yung hair mo. Oh, bebe, pakita ka na. Hello po. <laughs> Tinalian ko lang yung buhok niya. Oh, doon ka na kay Papa. Doon kay Papa. Papa! <laughs> Hoy! Hoy! Kaya pala ang bilis niya na tumakbo. Makikiagaw siya. Ang bilis niyang tumakbo pa. Bella, kainin mo. Ubusin mo, Bella. Andito na yung aming isang bebe. Bebe Love. Bebe Love. Ante. <laughs> Andito na si Ante, nakabantay. Ayun, yung aming mga Bebe Love, bagong dede na sila. Ayan, tapos, eto na si Sky. Kumain na siya. Pero Papa, bago ka umakyat dito, paghanda mo pa sana ng pagkain niya pang mamaya, ah. Kain tayo, guys. Yung sinigang namin kanina. Hindi ko alam kung naipakita ko sa inyo kaninang kumain kami, kaninang tanghali. Parang hindi. <laughs> Anyway, guys, dinner na tayo. Dinner na po ito. <laughs> Si Papa doon na siya kumain. Mag-isa lang siya. Doon siya lagi. Tapos ako dito naman. Kasi hindi ko maiwan yung mga bebe. Lalo na ito, oh. Makulit po ako. Si Ante. Makulit si Ante. Ganda-ganda niya. Ganyan siya pag napapaliguan, oh. Bango-bango niya. Bango-bango ng bebe na yan. Ito din, oh. Niligo ko po kanina yan. Ang bango-bango nila.
Alam nyo guys, yung mga nagpupunta dito sa amin, sabi nila, ano, ate, ang galing mo naman, sabi, kasi pagbungad namin, pagpasok pa lang, wala kaming naaamoy na ano, yung amoy malansa, amoy aso, lalo na bagong panganak si Kakay, wala silang naamoy. Kasi guys, linis ako ng linis. Siguro hindi lang 10 beses ito na ano, nadidisinfect dito sa loob ng ano namin, ng kwarto namin. Tapos doon sa sala sa kasalanay, bahala si Papa doon. Mop din siya ng mop. Kaya walang naaamoy, walang amoy ihi, amoy pupo, wala guys. Ayan, parang mga tao din sila. Babango nila, si Sky din. Bango-bango nito eh. <laughs> Diyan ka lang. Ano bebe, ito kahit na balbones ito, ang bango-bango nito. Super bango. <laughs> Lalo na araw-araw yan napapaliguan. Pag ganito pong sobrang init, nililigo namin sila. Tapos kapag ano, umulan-ulan, ganyan, o kaya makulimlim, half bath lang, yung pempem lang, saka yung mukha, toothbrush, ganun lang po. Pero yung katawan nila, oy grabe. Sarap maligo. Na tayo ng diaper. Yung mga maliliit, hindi pa sila nagda-diaper, sila ano pa lang. Sila Sky pa lang, saka si Bella. Sana doon sa loob na lang. Kakapagod guys. Andito na kami sa Andok's. Bumili lang si Papsi ng ano namin, ng chicken.